So, yun nga guys, no? Gumawa ulit ako ng panibagong survival series. Pero ito niya, this time is hardcore, no? One life lang. Ay, spruce. So, as you can see, no? Starter tools na tayo agad, no? Stone tools. No? Siyempre, di ko napapakita sa inyo, no? Ano yung kagaya na naman ako? Ay, nako, ilang beses nyo na napanood yun, guys. Pagkuha ng starter tools, hindi ko napapakita sa inyo. Kunin agad natin ito. Tapos kuha tayo ng stone tools. Uy, coal. Nice one. Ayan, so, kompleto na yung stone tools agad natin. Tara. Try natin kumawala dito sa lugar na to. Hanap tayo ng village. At syempre, bago lahat yun. Uy, pagkain. Tupa. Alright. Let's go. Tara, gagawa agad ako ng bed, guys. Kasi nga, hardcore tong world natin. No? So, kailangan ka muna tayo. Ka-bed muna tayo. Play safe tayo kasi one life lang to. No? Pag namatay ka, pati world delete na. No? Actually, pangalawang attempt ko na to. So, yeah. Pangalawang attempt ko na to mag-hardcore, no? Lagi ako namamatay sa survival na hindi hardcore, no? Tapos tinry ko mag-hardcore. Lakas din ng amats ko minsan, no? Pero di bale na. Uy, wolf! Mamaya kuha tayo niyan. <laughs> Nakakaibigan tayo ng wolf, guys. Tara, maglakbay tayo na. Para makahanap tayo ng village. Uy, pathway! So, isa lang ibig sabihin yan, guys, no? Hanap tayo village. Nice. Let's go. Sana may blacksmith. May blacksmith pa. Parang wala. Pero okay lang. Alright. Source of food, no? Pwede na tayo mag-main agad na. So, yun. Nalot ko yung village na to. So, tara. Patayin natin yung Iron Golem. Si Iron Golem. So, ay dude. Dahil maggagabi na, no? Save natin itong mga villager na to. Siguro din natin save sila. Oy, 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 oy.
May zombie! Nope. Ha. Nope. Di mo ako abot, bulilit. Di mo ako abot, bulilit.
Nope, nope. Nope.
Ba't ang bilis?
Nope, nope, nope.
Ah! Ah! Ha ha ha. Yan. Ah! Akala ko tatakbo na.
Nope.
Kulot ka. Gusto ko lang naman ligtas tong mga villager na to. Ah, bet magtutulog ako sa first day natin. Let's go. Plano ko is mag-settle muna tayo dito sa village na to, no? Hanggang makahanap tayo ng armor natin. Decent armor na. At napatay natin yung ano, dragon, no? Kaya set up muna tayo dito, guys. Spawn point yan. Dahil may apat na tayo. So, pwede tayong gumawa ng shield. No? Gawa tayo shield. Shield at iron pickaxe siguro. At sa food, pwede tayong gumawa ng food na maraming maraming food. Ayan. Sobra-sobra pa. Double chest dito sa Getty. Para lalagay ko lang to dito mga to. Hindi natin kailangan. Siguro itanim ko lang rin tong ano. Para pagbalik natin meron tayong i-harvest. Yeah. Tanim rin natin tong spruce natin. Samahan niyo ako mag-main na naka-set up na tayo ng spruce, ng crab, tsaka sugarcane. Tapos malapit tayo sa village, no? Secure na rin sila, guys. So, meron tayong food. Okay, alright. Dito na lang siguro tayo mag-start mag-main, ano. Plano ko is lumayo sa cave, no? Siyempre, hardcore to. Lalayo ako sa cave as possible. Hindi tayo maglalapit-lapit sa cave. Kasi delikado. Dahil may isa lang tayong buhay. Kapag may cave tayo na tayo, iiwasan agad natin. So, ang balak ko is makamine tayo ng iron. Siyempre para iron tools, no? Tapos, kung pala rin is magmamine tayo sa diamond level. Makapag-enchant agad at makapunta agad sa nether. Para makakuha ng, para makahanap pala ng ano, fortress at makakuha ng blaze rod. So, yun nga guys, na nakahanap tayo ng cave at napakadilim dito sa cave na to. Collectahin ko lang itong mga iron dito guys para maka-iron tools tayo. So, ismelt ko lang to saglit tong iron na to para panggawa ng ating armor piece natin. Ayun, dead end. Oh, diamond, tatlo. Alright, first diamond. Let's go. So, yun na nga, no? Naka-iron armor na tayo, no? So, tara. Tuloy-tuloy pa natin yung paghanap ng iron, no? So, kulang pa to. Let's go caving!
And yo, we're back, no? So, galing tayo sa mining trip. No? Kita nyo naman, ito yung mga nakuha natin, no? Sa iron, no? Medyo babalik pa nga ako dun. So, pero naka-iron armor na tayo. Tapos nakakuha tayo 16 diamond at nakagawa na rin ako ng diamond pickaxe. Alright, no? So tara, hanap tayo ng paggagawa natin ng starter base. At yun nga, no, dito inano ko muna. In-expand ko muna tong crop farm ko, no? Tsaka sugar cane, no? Kasi magagamit natin yan mamaya. Holy cow! Ayos. Ang ganda! Oh, okay. Tignan nyo naman kung gaano kaganda yung mga cliff dito. Oh! Oh! Oh, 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 oh. May villager outpost, no? Okay, tignan natin. So, sana maglibot dun. <laughs> Pero may nakita tayong hindi maganda dun, no? So, yeah. Dito na lang pala ako, guys. So, maganda pa rin naman yung background natin. Ayaw ko na lang sirain tong magandang view dito sa likod natin. So, dito na lang tayo. Malapit sa village at malapit sa outpost. Poprotektahan natin tong village na to laban sa masasamang kapitbahay. <laughs> Alright. Na, need ko i-terraform to ng bahagya, no? So, yeah, babalik ako sa inyo pag na-terraform ko na to. Alright.
On, we're back, no? So, medyo flat na yung area natin, no? At pwede na tayo mag-outline ng ating starter base. Ito tayo mag-outline ng ating starter base. So, gusto ko muna ito yung magiging sentro ng circle, no? So, wait lang. Kuha muna tayo ng cobblestone. Okay? I'll be back. And yun, we're back with the cobblestone, no? So, bala ko dito is tayo tayo ng circle muna, no? 1, 10. Ayan. So, 10 yung sukat niya na radius. So, syempre, ang pangmalupit ng transition natin, bang! So, yun. Nagawa na natin yung inner circle ng magiging starter base natin. Alright. So, yung outer circle, so dito yung ano, medyo maliit na part. 1, 7. Okay. So, pang 7, no? Easy circle ko lang rin to in bang! So, yun. Natapos na natin yung ating outer circle, no? So, bala ko dito, dito yung mismong bahay natin. Tapos, dito yung ating crop farm. Paikot siya. Dito muna tayo. Mag-focus sa bahay natin. No? Yeah, kunin ko lang yung materyales at ako'y babalik. Okay, no? Yan. Magbabalik na naman si Theiiiiii. No? So, if dito yung entrance ko or dito. So, kunin ko lang gitna na ito. Ito yung magiging entrance ng bahay natin, no? Ng starter base natin, guys. So, bala ko muna is lagyan siya ng slab at saka ng mga fences. So, yun. Tatapos din, no? Yung fence, slab, tsaka stairs. Naglagay lang tayo ng konting details para sa fence natin. Tsaka extra protection na rin natin siya, guys, no? Para sa mga mobs. So, next na gawin natin is yung outline ng ating starter house. So, kukunin ko lang yung wood ko. Babalik ako. At, ayun nga, no? Nakuha na natin yung ating spruce wood, no? So, yeah, outline ko lang to. Dito, pala ko dito 1, 2.
Okay, no?
So, nagawa na natin yung ano. Ito yung outline ng ano natin. So, i-up lang natin to pillar na to by 5, no? Ayan. Yep, babalik ako kayo pag natapos ko na. And there you go, guys, no? Tapos na yung ating starter base, no? So, ito yung design na ano ko, napili ko para sa starter base, no? Tapos sa labas, no? Yung outer circle natin, meron tayong crop farm dito. Nilipat na natin yung crop farm, no? Mula doon sa labas. Tsaka dito yung wheat. Yan, nilipat ko na siya dito sa loob, guys. Yan, kung makikita nyo paikot yan, ayun, no? Tapos punta naman tayo sa loob. So sa loob is simple lang, no? Meron tayong working area dito, tsaka smelting area, no? Dito natin i-smelt lahat ng ores na ma-mine natin, no? Tsaka meron tayong magluluto ng pagkain. Tapos dito meron akong chest storage area, no? And right here is the bed, no? Yeah, simpleng bed pero komportable. <laughs> Babalik ako na dito ko ilalagay yung aking enchanting area. Ayan, tapos dito is meron tayong balkonahe. So ito yung overall na bahay. Na meron din palang balcony dito na kita naman yung kabilang side, which is nandoon yung outpost. Dito kita yung village, sa kabila is kita yung, ayun yung outpost, guys. Dito yung cliff.
May waterfalls. <laughs> Yan, at next na gagawin ko is, okay na yung starter base ko, no? At dito na natin tatapusin tong episode na to, no? Nakagawa na tayo ng starter base. At yeah, so kita-kits tayo sa next episode, no? Balak ko mag-mine ng maraming diamond at makapag-enchant, no? Makapag-enchant ng tools. So kita-kits next episode. Please like, comment, and subscribe. Share nyo na rin, guys. Babu!